Ha? Sorry ka don? Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo kay Don para maghatid ng gamot. Ito po yung tinitinda ng Don Don. Ay, good to nay! Yeah. Ito po, maghatid tayo ng gamot. Don, Don, musta Don?
Oh.
Kagising lang Don?
Oh. Kinsa man na?
Kamambit.
Kamambit Don.
Di naman ko tabang.
Ano man?
Di ko tabang.
Ha? Sorry ka Don? Ari na. 15 na kabok.
15.
Oo.
Tunga sa buwan.
Oo. Baka uwi di siguro si bakasyon si Gab.
Ang gisige-sige ra nako, bugas ra ba na ang gikuan ako kay ang grocery usahay makuan man ko, mahupas ba.
Kamambit na nga ako ano nung sabi mo kay Mambit.
Daghan salamat, ma'am. Ma'am Bits, daghan salamat sa imong gihatag nga gamot ni Dondon.
Si Jojo.
Ah, dira. Maayo naman siya.
Sirado. Jo, musta Jo?
Sa na to eh. Abrihi sa ni kay yo.
Jo, musta na Jo? Imong banig di wala mo gamita? Kato gamita Jo.
Naara kay sila sa kabinet, ibukad kay magabi eh.
Ah. Pag-uwi ni Sir Gab Jo, sabi niya Jo, paggupit daw kayo Jo. Gupitan ka ni Sir Gab. Taas na oy. Di, pag-uli niya ba sa mga tapos bulan. Gupitan daw kanya, sabi niya. Amo bo pa patasan mo na dira. Imo na sa patason? Patason mo naman buhok?
December. Mayo.
Dugaya man. <laughs> Di ba si kasi ingon si
Siya na ang kuan. Ito, ano ko yung utang.
Ha?
Ano na ko yung utang.
Ah. Ingon si Sir Gab, gupitan na kapag uli niya. Pag uwi niya dito.
Ay, may dundun na siya.
Ha?
Dundun niya.
Di okay raman, wala man problema. Kumain ka na? Kumain ka na?
Ano na?
Ah. Naligo na ka?
Hmm.
Ah.
Ligo na sa gapon. To.
Ah.
Ligo na sa gapon. Siya naman magligo-ligo.
Ikaw na yung ligo na jaw? Imo na gigamit, wala ba, wa pa na mo gamit ay mo banig?
Ano ba gamit ako? Uli ra ko.
Ah.
Ipuso lang mabuntag.
Ah. Ay, pa tong banig nimo no, bugnaw. Bugnaw tong banig nimo. Tulog day ka, Jo. Sige, Jo, lakad sa ko, Jo, ha? Jo, lakad sa ko, Jo. Uwi muna tayo. Si okay naman tayo si Jo, Jo. Kasi si Don Don umalis. Hindi natin mapilit. Kasi iba naman ang mood niya. May araw kasi mag-iba. Uwi na po tayo kasi si Don Don hindi natin mapilit. Umalis naman yon. Ito po yung tinda nila ni Don Don. Abangan ang susunod natin nga vlog po kay Don Don. Salamat po sa sponsor ni Ma'am Bit at saka ni Ma'am Grace Sultan Grace. Paki-follow sa ating team leader Gabi Sira, sa mga kasamahan natin Lumadlas Vlog, RB Pastoral Channel, RB, Rinan Mix TV Vlog, Rot Beats Mix Vlog, at sa ngayong lingkod Wilf Fuentes. Hanggang dito lang po. Bye-bye.